Good afternoon po, mga ka-farmer. Eh, ngayon eh, magpapakain ulit tayo ng mga alaga nating manok, pato at saka pabo. Bago po kami pupunta roon, eh, kukuha muna ako dito ng minarkot ko na halaman para po maitanim doon at malagyan ng ano, flower bearing plants. Ililipat ko po itong isa. Yung isa ay sa susunod na araw na naman po. Kukunin ko muna yung lagari doon. Kunin ko po itong lagari at aking puputulin yung ano. Ito po, mayroon na po siyang mga ugat. Matagal ko na pong minarkot ito. Tatanim ko doon sa kabila. Tara na. Ay, kukunin ko yung ano doon. Sa ugat na yan. Ito po ang panganay kong anak, gwapong-gwapo.
Ang panganay kong anak, ang pinakamahal kong anak niya.
<laughs> Oy, may birthday mo.
Birthday na siya, Ninang Nini.
Tayo, tayo, tayo kayo, mga bata. Oh. <laughs> Tatago-taguan sila. Nagtataguan. Oo, sumalubong na po yung mga alaga. Dito na sila sa mga pintuan.
Go!
Hulog.
Dito. Nandun yung boss. Ayan nga. Ha? Huwag ka malikot.
Hi ka, Diana, hi.
Hi!
Ano sa vlog?
Hi! Hey! Wala na, tibot.
Ito po ang aming mga alaga dito. Pato, pabo, at saka manok. Ito po yung mga pinuputol kong mga panggatong. Dahil mayroon po akong ginawa doon sa bahay na dirty kitchen. Pwede pong ano, pwede pong gatungan ng kahoy yung kalan doon para po minsan biglang nauubos ang laman ng gasol. Kaya kailangan pong ano, gumawa ng dirty kitchen. Ito po yung limang manok na native na binili ko nung isang araw. Ready to lay na po ito. Mamayang gabi po, pakakawalan ko na. Ilalagay ko po dito sa ano, dito sa may kwan, para dito sila hahapon sa ginawa kong kawayan. Kasi po kung bigla basta ko lang po sila ano, basta ko lang pakakawalan,
Oh,
hahapon po sila doon sa may mangga.
Wala itlog siya.
Ito pong limang, anim, apat na kalapati na
Walang hairband siya.
Alaga namin. Pakakawalan ko na po ito sa susunod na mga araw. Kasi po, may darating pang bagyo. Kaya dyan lang muna sila. Kawawa naman na bagong alpas eh, babagyuhin sila. Kapag po makalis na yung bagyo, saka po pakakawalan. Ganito lang po ang pinagkakabalahan namin dito sa probinsya. Ito po, mayroong itlog ng pabo dito. Maglilimlim na po yung pabo. Mahirap na pong i-identify dito yung binili kong pabo. Dalawa po yun. Halos pare-pareho na po ang laki. Ito po yung lalaking pabo. Lagi pong naka, ano. Mayroon na rin po dito naglilimlim na manok. Mabuti na lang po at nakabakasyon itong isang anak ko saka manugang ko. Mayroon na po akong nakakasama dito na ano, magpakain ng manok. Oh, ay hindi kumakain to. Gustong kumawala. Tinali ko po dahil laging hinahabol yung mga kapwa niya barako. Ito po yung ginawa kong ano, asolapan. Mabilis pong dumami. Kahapon at kaninang umaga pinagkuhanan ko po ng ano, pinakain ko sa manok. Yan po, ano, itlog ng palaka.
Tumigil na po yung flowing na gripo. Ngayon, balik po sa bomba. Tapos na po ang tag-ulan. Kaya po, hindi na tumutulo. Dati po, continuous flowing niya.
Daddy! Pinayag ko si Jordan si yung bata, kilala da ang niya.
Jay, kunin mo itong barita. Tatanim natin itong mga
Hi, Daddy! Hey, ayan ang bomba mo na ako dito. Ako na yan. Last lang.
Yung mga barita. Tatanim natin ito.
Huwag mo ipabilis! Patansin! Aray! Ay!
Tatanim ko po itong ano, mulberry para po may pagkukunan ng pagkain ng manok. Madali lang pong tumubo ito. Hindi po mahirap buhayin. Tinatabunan ko po ng konti dahil pagka malalim naman po ay nabubulok. Kailangan po katamtaman lang po yung lalim niya. Hindi masyadong malalim. Dito ko lang po itanim siguro ito. Parang mayroong halaman na namumulaklak dito. Nasaan yung itak natin?
Hindi pa.
Eh, kailangan balatan ito. Pakikuha mo yung itak. Kailangan pong balatan para po ano, lalabas po yung ugat niya. Alisin sa plastic ito.
Mabubuhay na po ito dahil meron na po siyang ugat. Yan po, meron na akong bulaklak dito. Yan naman po ang ano. Tatanim ko yung mulberry. Basa pang lupa. Kasi po pagka tuyo ng lupa, mahirap mabuhay.
Diyan lang, TikTok tayo ni Anang, TikTok. TikTok tayo ni Brian.
Mulberry.
Ano?
Mulberry.
Ano?
Mulberry.
Ano?
Mulberry.
Ano? Bongga naman. Hindi.
Maganda po humawak ng bakod ito. Kaya po, ito na lang nilalagay ko. Kaysa po bibili pa ng mga kawayan. Pag nabuhay po ito, mayroon na siyang kakapitan. May kakapitan na itong bakod. Tapos na naman po ang pagtatanim. Ito po yung mga tinanim ko nung mga nakaraan. May dahon na po. Nagdahon na siya. Ito pong tanim ko rito, ano po ito? Rambutan. Ito po, kasoy. Ito naman po, langka. Ito po, yung mga pagkain ng manok ko. Ito po yung ginigiling ko na ano, Madre de Agua.
Yan po, ang daming puno ng saging dito, mga kwan. Pinagtatabas ko po yung mga maliliit na. Ganito lang po ginagawa ko. Tinatambok ko lang po rito para pagka mabulok po, magiging fertilizer na rin. Kaysa po susunugin, kapag sinunog po, mainit po yung abo sa halaman. Ganyan po. At saka po kapag kinahig ng manok yan, marami pong kulisap na nasa loob. Marami po silang matutuka. Ganito lang po ginagawa ko rito. Kusa na pong mabubulok itong mga pinagpuputol ko rito na pinagtibahan ng saging. Mayroon din po akong duyan dito. Minsan po kapag ka napapagod, nagpapahinga, umuupo lang po ako rito. Yan po. Nagduduyan. Maganda po rito at hindi tinatagos ang sikat ng araw po. Makapal ang ano, dahon ng mangga. Saka po malamig dito dahil puro sagingan po yung palibot. Gustong gusto po ng mga hayop dito sa malilim, malamig. Hindi po sila naiinitan. Yan po, ito po, sadya ko pong nilagyan ng ano to, dayami. Gustong gusto po ng mga manok kung may mga kinakahig-kahig sila. Kasi po sa ilalim nitong mga dayami na ito, may mga pinagbabahayan po ng mga kulisap. Saka minsan po mayroong bulati. Gustong gusto nilang kahigin.
Paparamihin ko po ang alaga ko dito dahil kasi po magtatag-araw na. Medyo may kahirapan pong magparami ng alaga kapag tag-ulan. Dahil kasi po kahit mayroon silang silungan dito, minsan po ayaw nilang sumilong. Mas gusto pa po nila diyan sa may labas. Ito po, purong mga native to. Maliliit sila pero matataba. Pinutulan ko po ng buntot para po tanda na rin at saka para hindi sila lilipad doon sa kabilang bakod. Kasi po yung buntot nila pag lumilipad, pang balancing po nila yan. Mahirap po na putulan ng pakpak dahil po apektado yan kapag ka po maglilimlim sila. Hindi nila makuha lahat yung mga itlog nila. Kaya marami pang mabubugok. Naging experience ko na po yun. Nung una, hindi ko po alam na ganun. Pero habang tumatagal po, naobserbahan ko po na ganun nangyayari. Nabubugok yung ibang itlog dahil hindi nasasakop ng pakpak nila pagka naglilimlim. Unti-unti ko pong napag-aaralan sa through experience. Ito na po yung mga gabing tinanim ko. Malalaki na po. Hindi na pong pagkuha na ng igugulay. Po, papaya, maraming bunga. Kaya lang medyo mataas. Nahinog na yung isa, maliit. Kulay po nitong gabi, parang ano siya, kulay brown na parang may konting pagka-violet. Medyo marami po dito sa kwan dahil hindi po ako nakakapaglinis tulad ng ulan. Kapag po natigil na po yung ulan, pag umalis na po yung bagyo, pwede na po ako maglinis ulit.
Hanggang dito na lang po mga ka-farmer. Happy farming po. Bye bye.